Sa isang panayam sa may-ari ng Captains Peak Resort, nabanggit na hindi lang daw sila ang resort sa Chocolate Hills.
Pero mga ilan po?
Yes.
Mga ilan po isasabi niyong mga resort na nakatayo sa Chocolate Hills?
I will not mention it. Dalawa.
May dalawa pa po.
They are older than the Captain's Peak Resort.
Dalawa po bukod po sa inyo, tama po?
Yes.
Okay.
Mas malala pa. Malala pa.
Usap-usapan ngayon ang viral resort sa Chocolate Hills na mabilis na nagtrending at nag-viral dahil sa galit ng madlang people. Isang netizen na nagngangalang Ren The Adventurer ang nag-upload ng promotional video ng naturang resort sa Facebook.
At kung kanino po ang understanding ko po sa mga nakaraan ninyong
Ayon pa sa video ay nagkakahalagang 100 pesos ang entrance ng adults sa resort sa Chocolate Hills.
Doon po kami mag-propose ng mga
Samantalang 75 pesos naman para sa mga bata at 300 pesos naman kung rerenta ng cottage.
proposal project.
kung ano po yung mga permit na nakuha ng inyong organisasyon o yung inyong negosyo at kung kanino po nakuha yung mga permit. Kasi ang understanding ko po doon sa mga nakaraan ninyong interview, eh ano daw, nakakuha raw kayo ng mga permit sa mga kinukulan. So, sino po yung mga nagbigay sa inyo ng permit at anong klase pong permit ang naibigay?
Yes. Before po kami nakakuha ng business permit po sa LGU, doon po kami mag-propose ng mga proposal project po namin sa DENR po, sa PAMB division po.
Mm, mm.
Sa Protected Area Management Division sa PAMB.
Yes, sir.
Board.
Yes.
Board.
Board. Oh, so nagsabit po kayo ng proposal sa PAMB. Pero ang tanong ko po ay kung kayo po ay nabigyan ng permit ng PAMB sa inyong project proposal.
Yes. Yes, meron po kami mga proposal na nire-reject po nila, tulad ng mag-construct ng mga matataas na gusali. Kasi meron po kaming ano dito, parang wala po siyang ano ba yung tawag, monument ba yun? Oh yes, monument na elevated area.
Monument. Opo.
Yung proposal po namin, sana doon namin itatayo yung swimming pool, pero nire-reject po nila. So, yung approve lang po sa viewing area namin is yung dalawang tree house lang po.
Ma'am, sorry po, i-clarify ko lamang po. So ang sinasabi po ninyo, inapprove ng PAMB, ng Protected Area Management Board, ang inyong proposal para magtayo ng tatlong treehouse? Tama ho ba?
Yes, sir. Tatlong tree house po.
Inapruban po yun ng PAMB. At yun po ay yun po ay naka
Approved po siya. 2000, 2018 po. Yes, 2018.
2018. At yun po ay may kasulatan, I suppose.
Marami ang nagalit dahil sa umano'y paglapastagan at hindi pagpapahalaga ng iba sa mga napakagandang tourist spot na matatagpuan sa Bohol.
Okay. Pero po yung swimming pool, for example,
Meron ding proposal na nangyari kasi hindi talaga kami pwedeng mag-construct pag wala, hindi po approve sa kanila. Ipatigil talaga nila yung pagko-construct ninyo pag wala po kayong ano ba, parang wala
pag walang approval.
Permit, oo.
po kaming permission galing po sa kanila.
Oo.
Talaga i-approve muna nila bago po kami mag-construct.
Naintindihan ko naman po. Naintindihan ko naman po. Ang sinabi po niyo ay nagbigay po kayo ng proposal para sa swimming pool. Ang tanong ko lamang po, kung maaari pong mas klaro, eh, kung inaprubahan po in writing ng PAMB yung inyong proposal para po sa swimming pool.
Yes. Yes po.
Oh, so meron pong separate na kasulatan po yun?
Yes po. Yung hindi lang namin na-comply, yung nag-i-issue po sila ng ano, temporary closure po. Yung application po namin sa ECC hindi pa po succeed. Ongoing pa po yung ang nangyari kasi nag-ooperate kami, yung ECC namin hindi pa lumalabas yung certificate.
Meron pa hong ibang mga nagtayo, kagaya po ninyo, ng resort sa Chocolate Hills.
Sana lahat makita nyo po yung mga resort po dito kung talagang Captain's Peak lang po ba ang nagawa ng ganitong nasa Chocolate Hills po. Meron pang mas malala pa po dito, sir.
Ah, ganun. Ano po, mga ilan po? Tsaka gaano kalala? Bakit niyo po nasabing malala?
I will not mention the resort, pero kung gusto niyo po kayo na mag-iimbestiga para naman makita niyo na fair talaga yung desisyon ng lahat ng mga tao.
Oo.
Kasi yung po sa amin, yung gusto ko po, yung mag-i-investigate, hindi lang po sa video, pero masana, actual po nandito po sila para makita nila kung talagang nakalabag po kami ng Chocolate Hills.
Mm, mm. Pumunta diyan. Mm.
We understand po. Okay lang po, we will not ask you for kung ano yung pangalan ng ibang resort kasi siyempre hindi rin naman fair yun pag papangalan natin. Pero mga ilan po?
Yes.
Mga ilan po isasabi niyong mga resort na nakatayo sa Chocolate Hills?
I will not mention it. Dalawa.
May dalawa pa po.
They are older than the Captain's Peak Resort.
Dalawa po bukod po sa inyo, tama po?
Yes.
Okey.
Mas malala pa. Pero yung ano lang po, siguro pag you are ordinary people in this institution siguro sa business, parang, I don't know, I'm emotional at this time. Parang Pahirapan po nila kung paano tayo mag-comply ng certificates po.
Yes, ma'am. I understand po.
Nagpalabas na ng temporary closure order ang Department of Environment and Natural Resources laban sa may-ari ng isang resort sa gitna ng Chocolate Hills sa lalawigan ng Bohol noon pang nagdaang taon. Ang pahayag ay ginawa ng DENR kahapon sa harap ng ginawang pagbatikos ng ilang netizens sa nag-viral sa social media na isang resort na naitayo sa gitna ng Chocolate Hills na naideklarang National Geological Monument and Protected Landscape noong panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos. Ayon sa DENR, nagpalabas na sila noon pang January.